Kwento ko sa inyo yung nangyari kahapon. Kasi may nag-apply na stay-in na kasambahay ni Mami. <laughs>
Kita mo? Saan siya practice?
Bigla siyang umalis, hindi siya nagpaalam. Hindi namin alam kung saan siya <laughs> nagpunta.
Sungit tingin ganon. Buti nang safely siya alis. Yun yung ano ko.
Ah.
Paano pag gabi na cannot imagine. Kasi madami nangyari. Madami nangyari sa India din.
Na. Na ano?
Yung kasambahay mo, bibigay niya paglagay niya sa pagkain.
Ah.
Tapos tulog ka na, tapos nakaw na lahat.
Breakfast namin ay gabi. First time, Daddy?
Sarah, very good climate. Very good climate there.
No, Daddy. <laughs> In winter only. Very good climate daw. Ang init. Ito ay gabi. First time nag-ulam ng gabi. Gabi, di ba?
In Punjabi, it's Arbi.
Oh, RB.
Arbi di Sabji.
Gabi.
Hello.
Hello guys.
Hello, good morning.
What's your plan?
ਬਾਅਦ ਚ ਕਹਦੇ ਭਰਜਾਈ।
I have told you the plan.
No, that's not the plan. Since Gurjeet is here, no Instagram, no Facebook, only focus.
I am practicing <laughs>
Totoo?
Ngayon lang wala.
to live without Instagram and Facebook.
Hirap maghanap ng stay-in dito, guys. Mas gusto talaga nila ng stay out. May stay out naman si Mami. Pero ang kailangan ay stay in talaga. Kasi bigla-biglang may mga bisita, guys. Eh, may schedule yung stay out. Ano eh. Yung binan ko kasi, every weekend, gusto niya yung lumalabas-labas, pumupunta sa probinsya, nakikichismis doon. Kung hindi ganun yung setup, nagpapapunta siya ng mga kachismisan niya dito. Pinapatulog niya dito. May bagong babli, guys. Hindi si Babli, bagong babli. Tapos may rinereklamo si Baji. Aga-aga nang lalait siya. Ano? Sabihin mo. Sabihin mo yung sinabi mo sa akin kanina. May binubulong siya, guys, kanina.
Pagkita ko yung aura niya iba eh.
<laughs>
Hindi ko Takot ako sa kanya.
Sige. I challenge you.
Sabi na, wash mo ito.
I challenge you.
Na.
Asarin mo siya. Parang babli.
First day na eh. Wag mo na, baka tumakas na agad. नाम क्या तुम्हारा?
Vibha Kumari.
है?
Vibha Kumari.
Vibha कुमारी। कितने साल की हो?
आधार कार्ड पर 19 है।
हैं?
19 है।
क्या?
आधार कार्ड पे।
1900
वैसे कितने साल की हो?
ऐसे कम में होगा।
हैं?
ऐसे 18 होगा।
18 ਹੋ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣ ਸਿੱਖ ਲਾ।
18। 18।
18 19।
Kalanya is Vibha Kumari.
Biba?
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਪਾਂ ਬੀਬਾ ਕਿਆ ਹੈ ਇਹ
Vibha.
Biba?
ਬੀਬਾ ਕਹਿੰਦੀ ਬੋਲੀ
Vibha.
Biba?
ਬੀਬਾ ਕਹਿੰਦੀ ਬੀਬਾ ਦੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ।
Vibha. Yes. Ay naku, sakit ulo ni nanay. Dalawa ng laban niya ngayon. Isang Tagalog, isang... तुम्हारी language को क्या बोलते हैं? नहीं, जैसे हिंदी होती है, पंजाबी होती है। Ayan. Punta na si couple. Kaso hindi sila ka-sweet-sweet, hindi sila sabay-sabay. Si tatay muna una.
आजा।
Eh, wag na na gitna.
Kidhar rahegi mami? Si mami kasi may bago, 'di ba, yung kutulong gusto niya bibigay ng instructions.
मैं कहती कहाँ जाने पुछदी।
ये भाग रही हैं घर से। Tara, takutin natin si bago kutulong. Iba yung language niya. Naubos mo na cake lahat?
Hindi ako.
Wala na dun eh.
Ay, baka si Gapa na.
Diba?
Viva? Ano ba talaga?
Viva.
Viva!
Ba.
Viva? Ganun?
Ba.
Kailangan ba? Viva!
Viva.
<laughs> Kakaiba yung mga pangalan dito. Si Babli, Bablo yung pangalan niya. Pero dahil girl siya, gusto nila pag girly, kaya Babli. So yun, Bablo pangalan ni Babli dati. Si Viva ay parang ano, matigas. Matigas si Viva, hindi siya pa girl. Tigasin siya ng tondo. Parang ganon yung description ko.
Iba yung aura niya.
Parang lalaki.
Saan kayo punta?
Ha?
Sabi niya, kahan ja rahe ho aap?
Ano?
Saan kayo punta?
Yung face niya is neutral lang. Si Babli kasi is makikita mo kung malungkot siya, masaya siya, excited.
Kasi marunong siya maigi Hindi language.
Si Bob, yun, ito, ano siya, neutral lang.
Yung
Hindi mo makita na kung masaya ba siya <laughs> or galit na ba siya. Daw?
Sunday and Tuesday bukod sa meat pwede kumakain.
Sabi mo, bawal lang Saturday, Sunday.
Sunday and Tuesday.
Sunday and Tuesday, bawal karne. Ah.
मीठे में क्या क्या बनाना आता है?
Meat में मुर्गा मछली।
मीठे में मुर्गा कैसे बनेगा?
मीट में माने मछली या मुर्गा बनाते हैं अलग अलग।
मीठा।
मीठा।
Sweet.
मीठा का दिन।
Sweet ba yun?
जैसे खीर बनाते हैं मीठी खाने के लिए, वैसे मीठा क्या क्या आता है?
हाँ, मीठा खीर बनाते हैं।
हाँ?
Ano ba to? Galing agency or dinefer siya?
वैसे
ਇਹ ਇਨਫੋਰਮ ਕਰ ਦਿਓ।
She's looking like Joker from movie.
ਉਹਦੇ ਆ ਇੱਥੇ।
The guy.
Waheguru ਕਹਿੰਦਾ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
Happy birthday, happy birthday to you.
Ano yung flute?
Yes.
<laughs>
Kita mo? Saan siya practice?
Sa asawa pala.
Dito yon. ਲੈ ਵੀ ਆਦਾ ਮੁੱਲ ਪੈ ਗਿਆ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਉੱਠ ਉੱਠ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕੀਤੀ ਇਹਨੇ, ਇੰਨਾ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਸਾਨੂੰ, ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ। ਬਈ ਤੜਕੇ 4 ਵਜੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਇਹ, ਉਧਰੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ 2 ਵਜੇ ਤਾਈਂ।
ਚਲੋ ਚਲੋ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਂਸਰੀ ਨਾਲ ਸੁਰ ਮਿਲਾਉਣਾ, ਮੈਥੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ।
ਲਓ।
ਚਲੋ ਚਲੋ ਵੀ।
ਪਤਾ ਬੰਦਾ।
Day to you, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ਚਲੋ ਹਾਂ,
Yay! It's my 39th birthday.
Yes,
So I'm feeling like very little mature.
<laughs>
Happy birthday to you.
Yay!
ਗਲਤ ਬਾਤ ਹੈ।
ਉਹ ਆਇਆ ਨਾ।
Happy birthday to you.
ਓ ਬਾਈ ਵੀ।
Ang pangit ng kanta mo.
Bakit pangit?
ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ।
Sarah Gurman said something like, hi, hi, hoi, hoi.
कोने चले Sarah, say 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 Sarah no, Sarah no,
I
sir.
oh say
want to know what is hi, hi, hoi, hoi.
Ay, hi, hoy, hoy.
that is song, Pakistani song.
Pakistan song. Yung sikat na hi, hi, hoy, hoy, guys.
तेरा हाथ फटे दिखा।
ਓਏ ਹੋਏ ਹਾਏ ਓਏ ਹੋਏ ਹਾਏ ਹਾਏ।
Bad to bad. <laughs>
But
Good morning, guys! May chichika ako sa inyo. Yung nangyari kahapon. Yung in-interview ni Bajit. Ano to? Morning, Mami.
ਮਿੱਠੇ ਚੌਲ।
Chol. Ano to? Wow!
Kita mo, kahit buo araw kumakain ka ng mangga.
Bili ni Daddy.
Watermelon tawag yan.
Kain ako. Bango. Magkano ang ganito? Ang daming mangga, guys. Kasama yung tray? Binayaran? Baka masira pag nabasa. Lambot.
Ref natin.
Kwento ko sa inyo yung nangyari kahapon. Kasi may nag-apply na stay-in na kasambahay ni Mami. Tapos, <laughs> ayoko mag-judge, pero para siyang kawatan. Sorry sa word. Mali yata yung word ko. Tapos nung umalis sila Mami, namasyal sila ni Daddy. Kami lang yung naiwan dito, di ba, na in-interview siya. Bigla siyang umalis, hindi siya nagpaalam. Hindi namin alam kung saan siya <laughs> nagpunta. Tapos hindi na siya bumalik. Hindi ko alam anong nangyari.
Buti na very first day tumakas eh.
Ha?
Paano pag nakaw tapos tumakas, anong gagawin natin?
Akala namin may bago na kaming Babli. Daming nakakamiss kay Babli. Actually kami din, kaso wala na tayong magagawa dahil meron na siyang jowa, meron na siyang minamahal, ikakasal na. Na-booking siya ng tatay niya eh. Sobrang layo ng bahay nila, guys. Ibang state yung lugar nila. Pag umuwi siya, nagbabas siya.
Ako na.
Sobrang malayo.
First thing, bakit kami hindi kami nakuha yung local? First thing, kasi yung Punjab, we are from Punjab.
The problem in Punjab is everyone want to go to Canada.
Yeah, bihira yung nagkakasambahay dito.
Even if you see they are not applying for jobs. Ayaw sila ng job. Puro Canada, Canada, Canada. Farming or business. Yun lang yung gagawa.
Yeah, mga Punjabi.
Meron din yung mahirap sa Punjab din, pero they not prefer to work as kasambahay and live in, parang ano tawag yun?
Yung makikita,
Stay in. Ayaw sila. Work sa bahay-bahay lang. They do multiple house within the day. Mga 5 to 10.
oo. Yung mga nag-a-apply dito, mas bet nila ng stay out. Mahirap maghanap ng stay in.
When it comes to kasambahay, they offer from UP, Bihar, Uttarakhand, Nepal.
Bihar.
These are more for Nepal.
Nepal. Really?
Yes. Madami Nepali na work dito sa Chandigarh, Mohali and other places.
Pero tindero sila eh. Titinda.
Tindero din, work din sila sa bahay.
Oh.
So these four states are na comfortable sa working sa bahay and staying. Yung Bihar, UP, Uttarakhand, and Nepal. So si Babli dati from Uttarakhand. So alam niyo na nangyari. She was nice. But the problem is, pag may minsan jowa, then isip bata lang, parang takot. Di ba sinabi ko takot? Kasi si mommy, daddy, they treat her as daughter. Hindi as kasambahay or ganon.
Oo.
Gusto niya jowa-jowa, di ba? So ayaw niya na first love is, di ba? Tingin mo si Chuchay. Oh, first love niya, ayaw niya talo. So kahapon tayo babalik sa she's galing from Bihar. Kala ko ako lang yung musunggit tingin, ganon. Pero meron pa mas worse sa akin. Ganon.
First impression ko sa kanya, parang hindi siya nag-apply na kasambahay dito. Parang inutusan lang siya para, yung nakikita ko sa movie, parang ganun siya. <laughs> Yung may nag-utos sa kanya na ano, pumunta dito. Kasi yung galaw niya, halos hindi niya alam lahat ng gawain. So, masculine siya eh.
It was
If titignan mo din siya, sobrang bata niya. Tapos sabi niya sa ID, sa Aadhaar card nila, 19 years old daw.
19.
Pero parang hindi siya 19 sa nakikita ko.
Hindi, malapit lang yun. 16, 18, ganun. Yun yung problema. She's galing sa super provincial area and she never went to school. Pati yung sa family niya, they never went to school. Yun yung problema. Buong family nila. Example, sabi ko, bakit ayaw mo na school? Paano pag gusto mo school? Gusto mo ba school? Ayaw na yan. So, yung attitude na galing sobrang provincial. Tapos, hindi siya tindihan na yung sinabi ko. Ako, konti-konti tindihan ko yung sinabi niya kasi gamit ko yung ulo ko.
Isa pang problema, dahil nga magkaibang state, di ba? Magkaiba din ng salita. So, hindi rin sila magkaintindihan ni Mami. So, ina-explain ni Mami yung mga gawain dito.
Hindi sila magkaintindihan. Iba yung salita nila Baljit na Punjabi, iba din yung salita nung si Viba. Viba. Viba ba?
Vibha.
Viba.
For example, isa lang yung remember ko sinabi niya eh. Cho. Ganon.
Ano yun? Cho?
6.
6.
We say che. Or in Hindi there is che. And in cho. Ganon. Parang hindi mo tindihan.
Mabigat?
Parang twisting ganon. So, ako parang gamit ko ng konti ulo na what she's saying. Pero she totally blank na kahit ano sabihin mo ito. Ano yun?
Oh, ganun yung mukha niya lagi. <laughs>
Tapos si mami yung mahirapan.
Pinaka nakakatawa pa dito. Ano naman, di ba nagchichikahan sila Baljit dun sa sofa? Kasi parang kinukuha namin yung loob niya nga para maging magaan. Kasi sobrang seryoso ng mukha niya. Masyadong seryoso.
She was like, ha? Saan ako? Sino sila? Anong ginagawa nila?
After that, inutusan ni Baljit na gumawa ng lemon water. Di ba sobrang basic lang ng lemon water?
Oh my God. Oh my God.
Water with lemon lang. So, ang ginawa niya, <laughs> blood pressure water.
Blood pressure water. Isang kutsara ng salt lagay niya ganon. Tapos lemon na konti.
Parang pangmumug na yun eh, pag may sore throat ka.
Kaya nga, di ba pag gargle na ganon, pag ganon ko,
Ininom mo pa din?
wala na pang tapon, wala na ano, hindi pwede pasok sa loob, hindi pwede tapon in front of sa kanya. Hintay ko para alis siya. Pag alis na siya, <laughs> saka tapon ko, tapos tira ko konti para kay mami. Kasi pagbalik ni mami, kita ko sa kanya, ito yung lemon water na ginawa na yung bata anak mo. <laughs> Tingin mo, pag dito siya, ito lagi ganun dapat ha.
Pagbalik, ha?
Ganyan.
<laughs>
Eh pwede ka na sabihin, ayos mo yung buhok mo, tapos anong kaayos mo yung damit mo. Eh ganun na. Ito.
Kulang na lang isubo niya yung
Pati turo sa labas, it's just she's not, sige anak, kain mo na, ganon. Yun lang hindi niya gawa. Otherwise, everything na gagawa. Kahit hugas na plato, siya yung una hugas. That is problem ni mami kung kahit sinong gusto niya na talaga ginagawa ng pabebe.
<laughs> binebebe niya masyado.
Diba?
<laughs> Mabait talaga si Mami.
Super pabebe niya ginagawa.
'Di ba dito uso yung ano, yung caste system. Pero sa Sikh, sa libro kasi ng mga Sikh, sa religion nila, nakalagay doon yung equality, dapat pantay-pantay ka. Mayaman, mahirap, dapat pantay-pantay. Pero may mga Sikh pa din na sa bahay nila, ano pa rin, sinusunod nila yung tradisyon. Sa Hindu yun, di ba? Hindu talaga yung talagang parang nagfa-follow doon sa caste system. Di ba sabi namin, yung Hinduism or mga Hindu, yun yung naunang religion. Sa Sikh naman, madaming mga paniniwala na hindi na nila sinusunod, na hindi nila gustong sundin. Gets nyo ba? Ganon. Pero may mga Sikh pa din na, kunwari, kapitbahay namin, Sikh din sila, di ba? So sa bahay nila, parang pinapractice pa rin nila yung iba yung utensils ng pangkasambahay. Pinggan, kutsara, iba sa katulong.
Iba naman dun sa amo. May mga ganon. Pero dito sa bahay, ayaw ni mommy and daddy ng ganon. Kung anong gamit nila, ganon din sa yung nagtatrabaho sa bahay. Kung saan kumakain sila mommy, sa table, sa chair, doon din yung kasama sa bahay. So ayaw nilang nafe-feel na, alam mo yun, yung ibang tao is, alam mo yun, yung parang hindi pantay. So ganon yung thinking nila. That's why proud na proud ako sa mga biyanan ko. Kasi alam mo yun, tayong mga Pilipino, di ba, mahabagin tayo. So isa talaga sa mga culture shock ka, kung pagdating sa bahay is may kakaibang mga tradisyon. So if nagpunta ka sa India, may mga ganitong eksena, mga culture shock ka talaga. Pero yun nga, I'm just so happy <laughs> kasi yung mga biyanan ko ay ganon sila mag-isip. Mas bihira talaga yung mga ganito. Pero yung ngayon kasi, yung mga nag-a-abroad, tapos nakikita nila yung paano yung pamumuhay sa ibang bansa. Pagbalik nila dito sa India, medyo nagiging open na din sila. Pero yung mga tao na nag-stay lang doon sa probinsya, ganyan, yun pa rin yung sinusunod nila. Yun yung pinapasa nila sa new generation. So it's up to the new generation kung anong gagawin nila, anong susundin nila.
Best example of casteism and these things, dati in India, dati din banggit ko, there was a sati pratha. Sati pratha is what? If husband is patay, kahit buhay yung asawa, patay din sabay.
Dati daw, dati nung unang panahon, dito sa India din daw, kapag, oo, dati daw yon, hindi ngayon guys, ulitin, hindi ngayon.
That is not now, huh? Years, years, thousand years ago.
So pag namatay yung asawa mong lalaki, di ba i-cremate yon, susunugin sa kahoy. Kasi ganun naman talaga, nung unang panahon, di ba, sinusunog sa kahoy. Up until now naman, sa mga village, ganun pa din. Pero may modern crematory na ngayon. Tapos, yun na nga, susunugin sa kahoy yung asawa mo and kasama ka. Di ba patay na yung asawa mo, susunugin na sa kahoy. Kasama ka na asawa. Buhay ka, susunugin ka.
Kahit buhay ka. Oo.
Nung unang panahon yon.
That is thousand years ago. When this was our first Guru, Guru Nanak Dev Ji, he said, this should be stopped. This is not humanity.
Oh, sa religion ni Baljit, doon din nag-start yung parang yung sa religion na nila Baljit na hindi dapat ganito.
Doon yung start ito religion. So then there was, di ba meron kayo ganyan-ganyan, yung labas na tubig, ano tawag yun?
Ano?
Yung sa meron ganun, pump, hand pump. Dati, oh, dati meron iba-iba hand pumps ha.
Poso. Poso water.
Yung higher caste, inam sa isa. Lower caste, hindi allowed doon. Pati yung well, di ba, kuha ng tubig.
Saan kukuha yung lower caste?
May iba, malayo sa province.
Mm.
Labas-labas sa province para doon sila punta, pangkuha.
Mm.
So, Guru Nanak Dev Ji said, nainom niya sa, kasi higher caste siya, si Guru Nanak.
Oo.
Inainom niya sa lower caste, ganon, yung tubig.
Mm.
So, doon time start na sinabi niya, this is not, this is for everyone. Walang lower, walang higher.
Oo. Yung poso dapat for everyone.
Oh, everyone parehas. So, inom niya, hindi niya inom Higher caste. Pupuntahan niya especially sa lower caste, doon niya nainom para a message goes to community that ganito dapat.
So, sa religion nila Baljit, sa Sikh, pinapractice nila yung equality, okay? Hindi yung caste. So, ito pa. Yung kwento na to is galing din kay Baljit and nashock din ako. So, sa religion nila Baljit, di ba may temple sila? Doon sa temple nila, mayaman ka or mahirap, pwedeng pumasok kahit sino. Pantay-pantay kayo. Tapos may langar doon. May libreng food. So, mayaman ka, mahirap, pwedeng kumain kahit sino. So, pantay-pantay kayo, uupo kayo doon sa carpet, kakain kayong lahat. Diba? Mayaman, mahirap, sabay-sabay kayong kakain doon.
Same utensil, same food.
Same utensils, same food. Tapos, meron sa Hinduism, kwento ni Baljit, hindi lahat, pero meron. Merong temple na pang higher caste, merong temple pang lower caste. So, you need to identify saan ka ba pupunta. So, na-imagine nyo. Kung sa lower caste ka, doon ka sa lower caste. Hindi ka pwedeng pumasok doon sa temple ng high caste.
In our temple, especially there are four gates. Front, back, left, right. So that is a Hindu, Sikh, Muslim, and Isai. Isai is Christians and other parang you who believe in Jesus. Anyone can come in this temple and welcome sila dun.
Yan. So, huwag kayong malilito. Madaming mga nagtatanong eh. Medyo na confused sila. Tsaka yun nga, di ba sabi ko yung Sikhism, yung Sikh, hindi masyadong kilala na religion dito. So, yan. Sinishare lang namin ano yung mga differences. Sabi nga namin, madaming religions dito. Iba-iba yung paniniwala. And i-clear ko lang guys, hindi namin sinasabing itong religion na to yung pinaka-best dito sa India.
No, this is not our point, huh?
Hindi. Nag-share lang kami anong pinagkakaiba, ganon.
Every religion, Hindu, in Hindu religion din, they actually in every religion na basa ko. In Hinduism, some books na basa ko, their god like Krishna, Shiv, and Hanuman. In Muslim din also nang basa ko some books. Christian din dati sa bigay sa amin yung books na Jesus. Kahit anong religion, they one message only that work for humanity, everyone is equal. This is just next generations na fathers and other sila na ginagawa iba-iba. Pero God is one. In our religion, first letter is Ek Omkar. That means there is only one God. So I respect every religion.
Yan. Tsaka lahat ng religion dito, hindi pinopromote yung mag-away-away ng ibang religion.
Yes.
Walang ganun.
Yes. So kahit ano religion ka, humanity is the first religion of humans. Whatever you do, that should not hurt other human.
Balik tayo dun sa <laughs> yung kahapon na kasambahay. So wala na, hindi na siya bumalik, hindi namin alam kung saan nagpunta. Sa first day naman niya, wala naman siyang dalang mga gamit. Kilala ba?
Dito yung
Kilala nyo? Hindi rin.
si daddy nang kita doon nang gagawa sila sa Ibang bahay.
Worker. Oh.
Oh, doon yung sabi niya.
May nag-refer.
Buti nang safely siya alis. Yun yung ano ko.
Ah.
Paano pag gabi na I cannot imagine kasi madami nangyari. Madami nangyari sa India din.
Na. Na ano?
Yung kasambahay mo, bibigay niya paglagay niya sa pagkain.
Ah.
Tapos tulog ka na, tas nakaw na lahat. May nangyari guys yun.
Ah.
This is not super easy to tiwala here kasi yung kasambahay galing sa ibang state, you cannot do anything, walang ka nang gagawa kasi they have nothing to lose. Yun yung problema.
Oo.
Tapos minsan na pag malaman nila na dito yung alahas, dito yung pera, dito yung ganyan, bibigyan nila ng pagkain. Tapos hindi ka nagising, di ba? Nakaw na. Meron dito.
Pero anong feeling mo sa kanya? Anong feeling?
Hindi ko feel yung aura niya very first time na still na respeto ko yung work niya.
Hindi mo feel.
I made her feel light dito.
Oo.
Pero yung inside ko, hindi rin gusto ko nang siya work dito kasi iba yung aura.
Oo.
Dapat konti masaya ka.
Siguro bata pa kasi, kaya ganun.
Yun na, hindi ko nasisi sa kanya din totally.
Ganun. Bata pa. Meron namang stay out dito sa bahay, pero yun nga, kailangan ni mami ng stay in. Ayun muna yung vlog natin, guys. Actually, kami lang ni Baljit dito, dalawa lang kami. Kahapon, dalawa lang din kami kasi pasyal sila.
Dapat kami na yung young couple kami na pasyal, pero yung hindi ko alam bakit sila pasyal lagi.
Pasyal si mami. <laughs> Bukas na lang yung mga interested doon sa story ni Japan at saka ni Benji, yung bilas ko. Kasi ganito, kasi tinatanong ko guys, di ba arranged marriage sila? So tinatanong ko si Budget, eh paano yun? Nag-honeymoon ba sila agad? <laughs> Sabi ko gano'n.
Wag mo na sabi bukas na.
Bukas na daw guys, nag-honeymoon ba sila? Paano yung honeymoon nila? May nangyari ba agad? <laughs> Ganon. Ganon yung question ko. So bukas na lang.